Binira ni P P P Party List Representative Harold Duterte ang mga pahayag ni A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio hinggil sa umano'y red flags o irregularidad sa mga proyektong pang-imprastruktura sa Davao City. Narito ang balita ni Jayson Rubrico.
So kami diri karon sa
Sa isang opisyal na pahayag, sinabi ni P P P Party List Representative Harold Duterte na walang basehan ang mga paratang ni A C Teachers Party List Representative Antonio Tinio laban sa mga proyekto sa Davao, partikular na ang mga flood control project sa Davao at Talomo Rivers. Ayon sa kanya, ang lahat ng proyektong ito ay ipinatupad, sinuri at napatunayan ng Department of Public Works and Highways at Commission on Audit. Giit ni Duterte, malinaw na tunay na proyekto ang mga ito at hindi ghost projects dahil napatunayan na nitong nakapagligtas ng maraming pamilya sa pagbaha at pagkawala ng ari-arian. Dagdag pa niya, isang malaking insulto hindi lamang sa mga ahensya kundi pati sa mga engineer, kontratista at lokal na manggagawang nagtayo ng mga proyektong ito ang mga paratang ni Tinio. Dagdag pa ng kongresista, tila hindi patas na Davao ang gustong imbestigahan gayong may mas malaking problema sa Metro Manila, Bulacan at Visayas kung saan patuloy pa rin nakararanas ng matitinding pagbaha sa tuwing tag-ulan. Hinamon din ni Representative Duterte si Tinio na maging patas at consistent sa isinusulong nitong transparency at siyasatin din ang mga rehiyong mismong umamin ng irregularidad sa kanilang mga proyekto.
Uh, legal uh, mass movement, no? Yung legal na opposition sa Duterte administration. Uh, pakinggan natin una si Congressman Zarate.
Sa huli, nanawagan ang kongresista na huwag gamitin ang mga alegasyon para lamang sa pansariling interes sa politika, kundi pairalin ang katotohanan at katapatan sa paglilingkod sa publiko. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, S M N I News.